Ang batang makulit, ang <laughs> batang malupit, nagpapakyut, nangangagat sa ate niya. <laughs> Ayan. Yan, tamang duyan lang yan, no? Nangungulit, oh. Nanggigigil. Eh, aray, kinurot ako. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh, kitang-kita nyo po. Nananakit po yung bata. Nananakit po siya. Ayaw niya po maawa sa akin. Hmm, tapos lalablabin niya po ako agad. Opo. Love niya na raw ako. Bati na raw kami. Ah? Hindi, hindi. <laughs> Hindi, hindi. Inahatak niya yung kwintas ko. Ah, ayun, nagigigil, oh. Oh. Dito ako sa bahay ng pamangkin ko. So, nandun siya sa baba, naghuhugas ng plato na pinagkainan nila. Ako nandirito muna, nakiduyan. Tapos binantayan ko na rin sila kasi nagtatalo silang dalawa. Ayun yung ate niya. Ki, ate! Ate Kia! Yun yung nanonood ng cellphone. Ayan. Tapos ako nanonood ng T V. Ayan. Shout out, mangangagat. Ang batang makulit. O, dito na ate. Ay, tingnan mo si Kia. Ay, si Gianna. Ah, say hi. Ate, say hi. Si baby. Jesus. Baby. Hmm. Ayan ang apo kong makulit. Makukulit. Pero mga bibo. Pera usog. Oh, di ba? <laughs> Asan yung water? Asan yung water? Kunin mo yung water, dali. Kunin mo yung water mo. Ayun o, ito. Ayun yung tubig niya. Lakas kasi magtubig to. Ayun, mas gusto niya tubig kaysa sa dede. O, lagay mo na ron. Ayan. Kamusta kayo? Sabi mo, welcome to my vlog. Yan. Like, share, comment, and follow. Nagpapakit pa yan. Pero pag tinopak yan, nako. Hmm. Nako. Masakit ipin, kaya hindi nakapasok. Tigawat ko. Hmm.
Mm, mm, mm. O, paano ba yan? Hanggang dito na lang. Merienda na kayo. Maraming salamat. Gianna! Gianna! Psst. Yan. <laughs> Oh, bye-bye. Sabi mo bye-bye. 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 Hanggang, hanggang dito na lang po.